Tila natakot at natauhan ang mga lokal na politiko kaugnay sa nalalapit na barangay at S K elections ngayong Oktubre at thirty taong twenty twenty-three. Sa kanyang mensahe sa Campo Crame, ikinatuwa ni COMELEC Commissioner in Charge Attorney Ray Dulay ang pagtalima ng lahat ng mga kumakandidatong politiko sa barangay kaugnay sa kanilang babala laban sa maagang pangangampanya. Batay sa kanilang obserbasyon, bagamat maaga pa, puring-puri na ng ahensya ang lahat ng mga barangay sa bansa dahil sa malinis o walang kalat na mga lansangan katulad ng election paraphernalias, posters at bibihira ang gulo na may kinalaman sa paghahanda para sa barangay at S K elections.
Sa tingin ko po, yung kampanya natin na premature campaigning, na pwede kang makancel ang C O C mo, pwede kang madisqualify, ay nag-instill ng pangamba at takot sa maaring mag-violate. Kaya po tahimik. Tahimik po ang ating bansa, walang kalat at bibihira yung gulo.
Matatandaang naging puspusan ang babala ng ahensya sa mga kandidato sa pagbabawal ng maagang pangangampanya, mga pagkakabit ng tarpaulins at maging ang paggamit ng social media platforms para manghikayat ng boto sa publiko. Samantala, hiniling ng COMELEC sa P N P at sa iba pang law enforcement agencies na higpitan ang monitoring naman sa mga tumatakbong kandidato para sa nalalapit na barangay at S K elections ngayong buwan ng Oktubre, partikular na ang mga lugar na matindi ang labanan sa politika, lalo pat ilang araw na lang magsisimula ng opisyal na pangangampanya ng mga kandidato.
The much anticipated ten-day campaign. Sampung araw lang po ang kampanya natin sa barangay at ito po ay magsisimula October nineteen hanggang October twenty-eight. Thus, it is only right that we prepare ourselves for situations that would shake the established peace in the most basic unit of our society, the barangay.
Since naging matagal na yung uh, last election natin, five years ago, uh, it is not remote. Uh, but again, gagaya ng sinabi ko kanina, that is part of uh, the job of our P N P being part of the uh, uh, yung uh, commission by the uh, or deputized by the COMELEC. So kasama sa trabaho namin yan to make sure that um, uh, these, these things will not happen in the respective areas.
Dahil naman dito, umaasa ang COMELEC na hindi malayo na makuha ng bansa ang asam na mapayapang barangay at sangguniang kabataang elections sa pakipagtulungan ng lahat. Sa katunayan, dalawang linggo bago nakatakdang eleksyon, sama-samang nilagdaan ng mga pangunahing ahensya ng pamahalaan ang Peace Covenant para sa maayos, payapa at ligtas na halalan. Isinabay ito sa tradisyonal na flag raising ceremony ng Philippine National Police sa Campo Crame. Sa kani-kanyang mga partisipasyon, parehong kinikilala ng P N P, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at D I L G ang malinis at ligtas na halalan.
Anila, kaisa sila sa pagbabantay at pagsisiguro na maipatutupad ang karampatang seguridad sa iba't ibang panig ng bansa, partikular na sa mga nasa ilalim ng red category o areas of grave concern.
As we convene today, we must acknowledge this election's crucial role in our nation's development and progress. It extends beyond merely casting votes. It is about empowering our communities, encouraging civic participation, and instilling the principles of responsible citizenship. I enjoin you to approach the impending elections with a sense of duty, integrity, and fairness. The decisions we make and the actions we undertake will profoundly affect our fellow citizens' lives. Let's force, foster a political climate rooted in respect, cooperation, and inclusivity where every Filipino's voice is recognized and valued.
Batay naman sa pinakahuling datos ng P N P, nasa limandaan at apatnapu't pito na ang naitalang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng red category, habang maaari pa itong madagdagan depende sa sitwasyon sa mga barangay na may naitatalang matinding political rivalry o election-related incidents.
As law enforcement officers, our mandate is to ensure a safe and secure environment for these elections. I am confident that with the strong support from the D I L G, DepEd, COMELEC, A F P, D O T R, D I C T E, C S O S, faith-based group, and other partner agencies, we will triumph in upholding the democratic values of our nation was founded upon.
Let peace be our guiding light. Let it be our North Star. Thank you. And may the upcoming Barangay and Sangguniang Kabataan elections be a shining example of our passion to peace and democracy.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.